For today's video ni Koreanongwaray, ito, guys, tayo ng metro ng ilaw, guys. Submeter. Ayan. Submeter namin, niayos ko, ayan. Tsaka breaker. Submeter, tsaka breaker. Inayos ko guys. Ilagyan namin ng sariling breaker. Tsaka submeter. Dati dito yan nakalagay. Dito banda guys. Silnip. Kasi harap pa dito, kaya lipat ko dito. Kaso naman, ginuhitan ni Bayaw dati. Kaya yun ang nangyari. Pero pinix ko na. Ayan guys. Fix na yan, oh. Alright na guys, oh. Diba? Ayos. Ready mo yung ulam namin. Ayan guys. Nilagang baboy guys. Dumi pala ko guys. Kasi nagkabit tayo ng submeter ng kuryente at saka breaker. Inayos natin para makinis tingnan itong kanin. Guys. Siyempre di mo yung gatang manok guys. Ayan, ginataang manok. Ah, panalo ah. Papa extra rice kayo guys. Ayan guys. Chicken curry guys. Yummy, yummy. Yummy talaga guys. May tubig tayo anak doon sana. Ha?
Ha?
May tubig doon. Oo. Tapos nakikita ko lang sa inyo yung mga ginawa ko. Diba? Ayan na. Linis tingnan, no? Diba? Ano, may gamit kasi anong kailangan mong gawin. Kung wala kang time, pwede mong gawin. Hindi ka na babayad ng gagawa. <clears throat> Ganda na kapaligiran guys kasi maaraw na. Maganda nga siya. Pero sa loob mainit guys. Nasa bundok kami, mainit ang loob guys.
Hindi pa masyado mainit.
Ano muna tayo guys. Oo, tayo magkabit. Tuloy pa na. Si Ming Miming tutulog. At saka may ampon tayo na ano, pusa, ano, tuta, ayan oh. Ginatas ng anak ko na lalaki. Dog lover yung kasi. Yung bunso naman, cat lover. Nabuhay niya yung ano, dumididi pa sa nanay. Yun naman, late pa. Diskarte niya, kanin, sabaw niya lang. Gusto niya talagang mabuhay, kaya kumakain na siya. Guys, hanggang dito ang video ni koreanongwaray. Thank you for watching guys.